Papalipad kami ng bulador. Philippine Design.
Kaya pala ang korte na.
Ang siraniko <laughs> ng bulador. Si Mike Mike.
Alam ba ng ano?
Dito kami sa aming paliparan.
Okay, ano ito to? Ito.
Ha? Ihagis ng saranggola. Papalipad ang import. Yun! Patay! Sumampay!
Ano naman natin, inaano lang natin.
Hindi na namin na-videohan ang nakuha namin. Yan na, tirik ang aming papagayo. Yan o. Hindi na gaano makita. Nasaan na yun? Tirik, re. Yan.
Hindi pa tayo hindi pa tumigta sa'yo. Law law yo.
Malakas ang hangin dito. Sa paliparan.
Testing lang naman natin eh.
Madami pang aming tali, tinesting lang.
Ah, ah, walang ganay.
<laughs>
Kain. No? Ikakanitay. Ay, oh.
Aalis nga yan. Ay.
Pero kung yung isang dipang ano natin, mas sobrang ganit.
Oo, maaari.
Yun guys, ang aming ano, di lang namin tinotodo. Mahirap magbaba.
Ba yan?
Masakit daw sa kamay, sabi ng import.
Ay, oh. Ah.
Di na makita, nasa na? <laughs> Ayun.
Ah, ano, ganda naman, oh.
Oh, so masasawa ano. Hindi mo sa takaw.
Di na <laughs> makita, Tito Abong. <laughs>
Ah, pagka kay inano yung iyaw, dito mo pa ano yun. Oh.
Ang film strip daw na ano, maingay din.
Hmm.
Wala, baba na yan.
Ah, tara.
Baba na, baba na.
Ah.
Baba.
Magbababa na kami guys.
Hindi yun.
Ah. Tama na.
Guys, nagbababa na kami.
Ah, ah.
Kasi ang hirap.
Di ba ibaba? Ayaw.
Tirik na tirik. Ang lakas ng hangin sa taas. Ang aming gamit na sumba ay sako lang. Halos kami pa lang ang nagpapalipad dito sa lugar.
Kaya nga. Kaya. Hirap.
Hirap na si Tito Abong. Hmm, higit ko ulit. <laughs> Parang nagka, nagka ng baka, nagsusuga. Ay, yan. Hindi pala na video ng ayos. Yan po ay Philippine design. Mamaya na, bibidyo na lang namin pag nasa baba na. Tara na, ang aming bulador. Shoutout nga pala kay Vincent James, ang naggawa ng bulador. Ah! Ah! Saluhin niyo po agad dito, Abong. Baka po maano yung ano, yung sa may pabuntot, baka po mabali. Yun. Woohoo! Ito na, aming Philippine kite. Tito Abong, pakita niya. Sige.
Tagal dito eh.
Oh.
Oh, ayos na. Oh, tara.
Na.